Lalo to bahay ng duwende. Di naman nga totoo yung mga duwende. Sirain ko na nga to. Mamaya na ako maglaro. Pagod na ako. Papahinga muna ako. Makahiga muna nga. Ikaw pala ang nagsira ng bahay ng duwende. Dapat kang parusahan. Kukulong kita sa salamin habang magtanda ka. Ah, nasa na? Parang nasa loob ako ng salamin. Tulungan niyo ako dito! Tulungan niyo ako dito! Palabasin mo ako, Perry. Hindi ko na uulitin. Tutulungan ko na lang yung mga duwende magawa ng mga bahay nila. Siguro naman, nagtanda ka na sa iyong ginawang kasalanan. Huwag mo nang uulitin pa. Papalabasin na kita sa salamin. Panaginip lang pala. Kala ko totoo. Ayusin ko na yung bahay ng mga duwende. Okay na yan. Sorry mga duwende na ginawa ko sa inyo. Di ko na uulitin.